Shala, di ba? Sosyal. Sosyal. Hello guys, this is my office. Ito ang binigay sa atin ng ating napakabait na aking friend. At syempre, kumare na din ngayon. Ang aking kumaring, for the first time, nagkaroon ako ng kumare na super yaman at big time. Ito ay walang iba kundi sa kumaring Rosmar, di ba? <laughs> Aray ko. Ayan, ito na po yung bahay. Ito na po yung sinasabi ko na bigay sa akin ni Madam Rosmar. Napakalaking bagay nito para sa akin kasi office, tulugan, at least hindi na ako sa sasakyan natutulog lang. Hindi na ako sa gilid-gilid. Dito talaga, may aircon na siya. At saka, magagamit ko talaga siya ng maayos. Kaya, maraming salamat, Madam Rosmar. Ay, kumaring Rosmar na pala. Napakabait mo. So, akala nila talaga warla ka, pero in real life, mabait talaga siya. Binigyan pa rin ako ng aso, mamahalin, nandoon, alaga ko siya. Iniisip ko kung paano ko papuntahin dito yung aso. Alam nyo guys, may nakikita akong mga videos na minsan hindi ako nagpapapicture. Guys, <clears throat> hindi naman sa pagmamaldita, minsan talaga busy. Tapos minsan pagod na. Kaya sorry, kasi tao lang din naman tayo dahil hindi naman tayo robot, di ba? Napapagod din ako. So, yon. Tapos kahapon pa, nagpabunot pa ako ng ipin kasi nagpapaayos na ako ng ipin ngayon. Pinapa-improve ko na yung aking teeth. So, super bunot, super sakit hanggang ngayon. Buti nga nakapag-isplok pa ako eh. Dahil binigyan mo ako ng napakagandang tulugan, kama na napakalambot. Siyempre, para hindi ako mainitan, hindi ma-stress yung fresh kong beauty. Kaya may aircon ako doon. Tapos, siyempre, may upuan din ako dito. Ito na rin yung table office ko. Di ba, Shala? So, lahat ng ito ay bigay lang po sa akin na hindi po ito binili. So, maraming salamat kay God dahil hindi niya ako pinapabayaan. Tuloy-tuloy din po tayo para mas maganda kasi pag marami ding natutulungan, di ba? Ako nakakatulong din naman ako, hindi natin naman pwedeng ikaila kasi ang dami kong empleyado. So, lahat halos nga yung kinikita ko sa mga sahod na lang napupunta sa mga expenses. Pero okay lang yon. Sabi ko nga, mayroon lang kumita lang konti kahit 300, 200 or 500, okay na yan. Ang importante, tuloy-tuloy ang negosyo, maraming natutulungan, hindi nagugutom. So masaya na ako doon. Ang tunay na success ng isang tao, naniniwala ko, ay maging kontento kung anong mayroon ka. Yun yun. Yun yung tunay na success. Definition ng success na pagkakaintindi ko. Yung masaya ka sa buhay mo at maging kontento ka kung anong mayroon ka. Yun ang tunay na success. Ulitin ko, ang tunay na success sa isang tao para sa akin, ang definition ng tunay na success ay maging masaya ka kung ano mang mayroon ka at maging kontento ka kung ano mang mayroon ka sa buhay mo.